Hello, hello mga katigang. Mag-aalmusal na tayo. Hindi na ako kumuha ng dessert kasi wala nang ano, wala nang panahon. Medyo late ako ngayon. At saka hindi na ako kumuha ng oatmeal kasi mainit yon. Magtatagal pa akong magpapalamig. Kaya ito, kinuha ko na para makapag-almusal pa. At saka aking panulak ay ang kalahati na rin. <laughs> Kulang yung ano, hindi, two-third pala. Hindi na ko na pinuno kasi tatapon din lang pag hindi na inom. Ito yung pang ano ko, panulak ko na lang. Masarap. Wala siyang halong biro. Ito, dalawang klaseng nilagay ko. Cornflake at saka yung ano, itong ano to, nakalimutan ko pangalan itong brown na may ano, may raisin. Kaya ngayon, kainan na. Bye-bye mga katigang. Kita-kits tayo mamaya.